na ang COVID nineteen virus ay mamatay. Stay safe, everyone!
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID nineteen ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Miyerkules, labing sais ng Setyembre, taong twenty twenty para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mga tinamaan ng COVID nineteen sa Pilipinas, two hundred sixty-nine thousand four hundred seven na. Mayorya ng mga Pinoy naniniwalang mas lalala pa ang COVID nineteen crisis sa bansa ayon sa S W S survey. At pagpapalawig sa tax amnesty on estate pasado na sa ikatlo at huling pagbasa. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Update muna tayo sa COVID nineteen cases. Mahigit tatlong libo ang naitalang mga bagong kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng D O H, umabot na sa two hundred sixty-nine thousand four hundred seven ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, fifty-seven thousand three hundred ninety-two ang active cases. three thousand five hundred forty-four ang bagong napaulat na kaso ng COVID sa bansa. eighty-seven point nine percent sa active cases ang mild, eight point zero percent ang asymptomatic, one point two percent ang severe, habang two point nine percent ang nasa critical na kondisyon. Nasa tatlumpu't apat naman ang napaulat na nasawi. Dahil dito umakyat na ang ating death toll sa four thousand six hundred sixty-three. three hundred ninety-five naman ang mga gumaling at ang ating total recoveries ay two hundred seven thousand three hundred fifty-two na.
COVID nineteen Watch!
Naniniwala ang fifty-seven percent ng mga adult Pinoys na the worst is yet to come o mas lalala pa ang krisis sa COVID nineteen sa Pilipinas. Batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations, mas mataas ito ng ten percent kumpara sa naitalang four percent noong Mayo twenty twenty. Bumaba naman sa thirty-five percent ang nagsabing the worst is behind us o lumipas na ang pinakamalala, habang eight percent ang hindi nagbigay ng sagot. Nasa seventy percent ng mga taga Metro Manila ang pinakamaraming sumagot na the worst is yet to come, sinundan ng Visayas na may sixty-one percent, Balance Luzon na may fifty-six percent at Mindanao na may forty-nine percent. Karamihan naman sa mga nagsabing the worst is behind us ay sa Mindanao na may forty-one percent, sinundan ng Balance Luzon na may thirty-five percent, Visayas na may thirty-three percent at Metro Manila na may twenty-six percent. Sinagawa ang survey noong July three hanggang six sa pamamagitan ng mobile phone at computer-assisted telephone interviewing sa one thousand five hundred fifty-five Pinoys na may edad labing-walo pataas.
COVID nineteen Watch!
Hindi kumbinsido ang isang medical expert sa naging basehan ng gobyerno sa pag-aproba ng rekomendasyong bawasan ang isang metrong distansya ng mga pasahero sa pampublikong sasakyan. Ayon kay Doctor Edsel Maurice Salvana, isang infectious disease expert, may panganib ang naging hakbang ng D O T R at sinabing dapat mas naging maingat ito bago nagdesisyon. Wala pa anyang matibay na ebidensyang epektibo laban sa pagkahawa ng COVID nineteen ang istriktong pagsunod sa minimum health standards. Ang pahayag na ito ng eksperto ay bunsod ng mga diskusyon kung makatwiran nga ba ang rekomendasyon ng D O T R sa safety protocols at ekonomiya. Payo ng eksperto, dapat maging maingat ang gobyerno sa pagpapatupad ng bagong panuntunan. Aabutin pa anya ng dalawa hanggang apat na linggo mula sa unang araw ng implementasyon bago makita ang epekto nito. Nilinaw naman ni Doctor Salvana na kahit miyembro siya ng Technical Advisory Group ng I A T F, ay hindi siya kasali sa mga bumuo ng rekomendasyon. Naniniwala ang eksperto na may rason ang nakonsulta mga doktor at siyentista kaya nila inaprubahan ang panukala.
COVID nineteen Watch!
Samantala, napansin ng mga eksperto na siyang nagsasagawa ng pag-aaral at pananaliksik sa Pilipinas ang muling pagtaas ng kaso ng COVID nineteen. Ito ay kahit naitala ang biglang pagbaba ng COVID nineteen cases sa bansa matapos na ipatupad ang dalawang linggong modified E C Q sa Metro Manila at mga karatig lalawigan noong Agosto. Sa huling monitoring report ng University of the Philippines Octa Research Team, mayroong paglobong muli sa mga kaso sa mga nakalipas na linggo kasunod ng downward trend mula August ten hanggang September six. Ayon kay U P Professor Ranjit Rye, naitala ang pagtaas ng kaso hindi lamang sa N C R, kundi maging sa iba pang bahagi ng bansa. Batay sa report, ang seven-day average ng bagong kaso sa buong bansa ay tumaas sa three thousand four hundred twenty-four mula September seven hanggang three kumpara sa two thousand eight hundred seventy-one na naitala mula August thirty-one hanggang September six. Kabilang sa kabila ng pagbabago ng bilang ng kaso, nakita ng research group na ang reproduction number o ang R naught o ang ginagamit na sukatan sa bilang ng taong kayang mahawahan ng isang confirmed case ay nananatili sa zero point nine six.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, umabot na sa tatlumpung mga vendor mula sa Taytay Public Market ang nagpositibo sa COVID nineteen matapos na sumailalim sa swab test. Kabilang ang tatlumpu sa five hundred ninety-two vendors at tenants na nai-COVID test. Sa ngayon, naka-quarantine at under strict monitoring ng local authorities ang tatlumpu. Kasabay nito, agad na nagsagawa ng disinfection sa nasabing pamilihan upang matiyak na malinis at ligtas ang mamimili. Samantala, patuloy rin ang pag-iikot ng Taytay Rizal Provincial COVID nineteen Testing Team sa mga pamilihang bayan sa lalawigan na magsagawa ng COVID nineteen expanded and targeted testing matapos na masigurong ligtas or para masigurong ligtas ang mga tenants at vendors, gayon din ang mga namimili rito.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Pinagtibay na rin sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukala na magpapalawig sa estate tax amnesty. Sa botong two hundred nine na yes at walang pagtutol na aprubahan sa huling pagbasa ang House Bill seventy sixty-eight na layong amyendahan ang R A eleven twenty-one three o ang Tax Amnesty Act. Sa ilalim ng panukala, palalawigin ng hanggang apat na taon mula sa kasalukuyang dalawang taon ang paghahain ng estate tax. Sa kasalukuyan, hanggang dalawang taon lamang ang bisa ng batas matapos itong aprubahan ni Pangulong Duterte noong February twenty nineteen.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Inanunsyo ng Grab na magbabalik na ang twenty-four oras na operasyon ng kanilang Grab Food. Ayon sa ride-hailing company, magsisimula ang twenty-four hour operation sa Metro Manila ngayong Miyerkules, September sixteen. Tiniyak naman ito na susunod ang Grab Food sa mga ipinatutupad na curfew policies ng mga lokal na pamahalaan. Hindi rin anila magpapadala ang Grab Food ng mga nakalalasing na inumin tuwing curfew hours.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Isa na ang ganap na tropical depression ang low pressure area at pinangalanan itong si Leon. Ayon sa PAGASA, nakita ang sentro nito sa may one hundred eighty-five kilometers ng Northwest Coron, Palawan. May dala itong lakas ng hangin na forty-five kilometers per hour at pagbugso na hanggang fifty-five kilometers per hour. Nakataas naman ang signal number one sa Calamian Island at inaasahan na magiging isang ganap na severe tropical storm category sa loob ng apatnapu't walong oras. Nagbabala ang PAGASA na magdudulot ng malakas na pag-ulan sa bahagi ng Palawan kabilang na ang Kalayaan, Calamian, Cuyo Islands at Occidental Mindoro. Gayon din ang bahagi ng Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Central Luzon, Mimaropa, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Metro Manila, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Abangan po sa ating pagbabalik mga reklamo laban sa PhilHealth officials, ihahanda na ng D O J. Independent Committee kasamang magmomonitor sa COVID nineteen clinical trials ayon sa D O S T. At sa sports, Gordon Hayward ng Celtics hindi pa rin makalalaro sa Game one ng Eastern Conference Finals laban sa Miami Heat.
Ang D O H ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media,
Siguraduhin tama ang mga impormasyong nakukuha.
kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID nineteen ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming D O H website,
Together, let's fight COVID nineteen. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Nagbabalik ang bagong araw matapos aprubahan ni Pangulong Duterte na sampahan ng reklamo ang mga sangkot sa anomalya ng mga opisyal ng PhilHealth. Inihahanda na ng Department of Justice ang mga kasong isasampa laban sa mga ito. Sinabi ni D O J Undersecretary at Spokesman Mark Perete na sa kanilang inisyal na investigasyon, nasa pitong opisyal ng PhilHealth ang kanilang sasampahan ng reklamo. Anya, tinatapos na lamang nila ang pag-collate sa mga supporting documents para sa pagsampa ng reklamo. Ngunit ayon kay Perete, posibleng madagdagan pa ang bilang ng mga sasampahan ng reklamo dahil hindi pa naman tapos ang kanilang investigasyon. Ang mga opisyal ay posibleng sampahan ng reklamo sa Ombudsman para sa administrative at criminal complaints, sa pro- or Prosecutor's Office para naman sa iba pang kasong kriminal at sa PhilHealth para naman sa administrative case. Ang pagsasampa ng reklamo sa mga tiwaling opisyal ng PhilHealth ay depende sa bigat ng krimeng nagawa ng mga respondent.
Bagong araw, pangunahing balita.
Nakukulangan ng mga senador sa rekomendasyong kaso ng D O J kay Pangulong Duterte para sa mga opisyal ng PhilHealth. Mula sa majority hanggang minority group ng mataas na kapulungan ay hindi kumbinsido na walo lamang ang kailangang madiin sa isyu ng korupsyon. Dismayado si Senate President Vicente Sotto the third na hindi masasampahan ng kaso si Health Secretary Francisco Duque the third.
Matatandaan na si dating PhilHealth President and C E O Ricardo Morales lamang ang pinakamataas na opisyal na nakabilang sa listahan ng pinakakasuhan. Pagkakabahagi naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, hindi lubos na malilinis ang ahensya kung nananatili ang ibang sangkot sa katiwalian. Hangad ng mga senador na hindi lamang susugan ng Office of the Ombudsman ang rekomendasyon ng D O J Task Force, kundi gumawa pa ito ng mas malalim na pagsisiyasat para mas maraming mapanagot sa PhilHealth anomalies. Samantala, limitado naman ang naging pahayag ni Senator Panfilo Lacson, lalo't hindi pa naisa sa publiko ang actual report ng D O J panel na nag-imbestiga sa issue. Ano pa man anyang kahantungan ng issue, masaya sila na nagampanan ang unang hakbang para imbestigahan ang usaping ito.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa kaugnay na balita, posibleng madagdagan pa ang mga taong irerekomendang sampahan ng kaso kaugnay sa umano'y nagaganap na anomalya sa PhilHealth. Depensa ito ni Justice Secretary Menardo Guevarra kasunod ng pagkadismaya ni Senate President Tito Sotto dahil sa hindi napasama sa rekomendasyong kasuhan sina Health Secretary Duque at PhilHealth Senior Vice President for Legal Sector Rodolfo Del Rosario. Ayon kay Guevarra, inisyal na ulat pa lamang ang kanilang inilabas dahil magsasagawa pa rin ang task force ng malalimang investigasyon at kung may makitang pananagutan ang ilang opisyal ng PhilHealth, sila ay posibleng masampahan din ng reklamo. Naniniwala si Guevarra na walang rason para makwestiyon ang kanilang report dahil nakatuwang ng task force ang Office of the Ombudsman kung saan inaasahang maisasampa ang mga reklamo laban sa mga tinukoy na PhilHealth key officers. Kasabay nito, umapila si, sa D O J si Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera Dy na ilagay sa Immigration Watchlist at magpalabas ng hold departure order laban sa mga opisyal ng PhilHealth na sinasangkot sa malawakang korupsyon sa loob ng ahensya. Habang dapat din anyang maglabas ng legal authorization para masecure ang mga file at computer sa PhilHealth na maaaring magamit na ebidensya sa mga akusado.
COVID nineteen Watch!
Sa iba pang pangyayari, may hiwalay pang komite na inaasahang magmamonitor sa clinical trials ng mga bakuna laban sa COVID nineteen sa bansa. Ito ay ayon sa Department of Science and Technology. Sinabi ni D O S T Secretary Fortunato de la Peña na naghain na sila ng rekomendasyon sa I A T F para bumuo ng independent committee na tututok sa kaligtasan ng trials. Makakasama ng pinabubuong Safety and Monitoring Committee ang team mula sa sponsor ng clinical trial. Sa inilabas na tentative schedule ng Department of Health, ikatlo o huling linggo ng Setyembre, inaasahang mapapangalanan ang mga bakuna na kasali sa W H O Solidarity Trial. Bukod sa international organization, papapasukin din sa bansa ang independent trials ng iba pang bakuna.
May walong bakuna mula sa higit dalawang daang candidate vaccines ang nasa phase three ng clinical trial sa iba't ibang bansa. Ang tatlo sa kanila kasali ang limang vaccine developers na may uh, lumalakad ng bilateral agreement sa Pilipinas ay ang Sputnik five ng Russia, ang mga bakuna ng Sinovac at Sinopharm biopharmaceutical companies mula China.
COVID nineteen Watch!
Mananatili pa rin ang pag-anunsyo ng walang pasok kapag mayroong mga bagyo o ibang kalamidad sa bansa. Ito ang giniit ng D I L G sa kabila ng pagpapatupad ngayon ng blended learning kung saan patuloy na nakapag-aaral ang mga bata sa bahay. Ayon kay D I L G Undersecretary Jonathan Malaya, sa oras na may bagyo o anumang posibleng kalamidad na dumaan, dapat ay naghahanda ang pamilya para sa kanilang kaligtasan. Hindi rin anya maiiwasan ang pagkakaroon ng mga blackouts o intermittent signal ng mga internet service provider. Ngunit giit ni Malaya na ang desisyon pa rin sa pag-aanunsyo ng walang pasok ay nasa lokal na pamahalaan, depende sa sitwasyon sa kanilang lugar. Kaya mahalaga niyang makipag-ugnayan ang mga alkalde tulad na lamang sa mga internet service providers para alamin kung posible bang maapektuhan ng masamang panahon ang internet connection sa kanilang nasasakupan at ito ay maging batayan ng pag-aanunsyo ng walang pasok.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Isa sa ilalim sa debriefing at profiling ang limang miyembro ng New People's Army para maipasok sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ang nasa limang dating miyembro ng N P A. Ito'y ayon kay Army's two oh second Infantry Brigade matapos ang ginawang pagsuko ng mga dating rebelde sa pamahalaan sa Kalayaan, Laguna kamakailan. Kabilang sa mga sumuko sa Sub-Regional Military Area four A at four C ang N P A na nag-operate sa bahagi ng Batangas, Cavite, Rizal at Quezon. Ayon kay Brigade Commander Brigadier General Alex Rillera, nangyari ang negosasyon sa Barangay San Antonio kung saan kasamang isinuko ng mga ito ang tatlo nilang armas. Hindi na isinapubliko ng militar ang pagkakakilanlan ng mga sumukong rebelde para maiwasang gantihan sila ng mga dating kasamahan.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Hindi pa rin makapaglalaro si Gordon Hayward sa laban ng Boston Celtics kontra Miami Heat sa Eastern Conference Finals na magsisimula ngayon. Ayon kay Celtics coach Brad Stevens, bagamat magaling na ang sprained ankle ni Hayward ay hindi pa rin niya masabi kung kailan ito muling makapaglalaro. Matatandaan na isa si Hayward sa main man ng Celtics na nag-average ng seventeen point five points, six point seven rebounds at four point one assists kada laro sa regular season.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Samantala, nagdesisyon ng Major League Basketball or M L B na gawin na lamang sa neutral sites ang World Series. Ito ay bilang pag-iingat sa pagkalat ng coronavirus. Dahil dito, gaganapin ang one hundred sixteenth World Series sa Globe Life Field sa Arlington, Texas, ang home court ng Texas Rangers. Ito ang unang neutral site ng World Series mula pa noong nineteen forty na sisimulan ito sa Oktubre. Sa unang plano, gaganapin ang mga laro sa apat na neutral site stadium sa California at Texas sa pagsisimula ng Division Series. Isasagawa ang makasaysayang pagbabago dahil na rin sa health, safety and competitive considerations. Sa atin pong pagpapatuloy, Maynilad at Manila Water may bawas singil sa Oktubre ayon sa M W S S. At sa ibayong dagat, COVID nineteen vaccine ng China posibleng ipamahagi sa Nobyembre.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline,
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. COVID nineteen Watch!
Balik-balitaan tayo, inanunsyo ng Kingdom of Bahrain ang muling pagtanggap nito ng mga domestic workers sa kanilang bansa. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, inalis na ng Labor Market Regulatory Authority ng Kingdom of Bahrain ang temporary suspension sa recruitment ng mga household service workers na ipinatupad noong Marso dahil sa COVID nineteen pandemic. Ginawa ang anunsyo isang buwan matapos ang renewal ng pag-i-issue ng work permit sa mga expatriate skilled workers noong August nine. Ayon sa Philippine Overseas Labor Office sa Bahrain, masinahan na pa rin ang mga employer sa Bahrain ang mga Pinoy worker. Kinumpirma naman ng Polo na nagbabala ang Labor Market Regulatory Authority ng Bahrain sa mga employer ng mga migrant domestic workers na iwasan ang pakikipagtransaksyon sa mga hindi lisensyadong expatriate employees, employment offices sa pagkuha ng domestic workers. Layo nito na matiyak na hindi kakalat ang COVID nineteen at para na rin sa proteksyon ng mga manggagawa. Una nang nahuli ang animnapu't isang manpower agency sa serye ng mga raid ng Labor Market Regulatory Authority at Interior Ministry sa Bahrain dahil sa pag-ooperate ng walang lisensya bukod sa kumukuha ng mga runaway domestic workers. Batay sa datos ng Polo sa Bahrain mula January hanggang June twenty twenty, bumaba ng nine percent ang bilang ng mga domestic workers sa Bahrain mula sa eighteen thousand six hundred sixty-three. Noong twenty nineteen ay umabot lamang ito sa sixteen thousand five hundred seventy-six nitong Hunyo.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nakatakdang magbawas ng singil sa tubig ang Maynilad at Manila Water na pawang mga malaking water company sa bansa. Batay sa inilabas na abiso ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S, aarangkada ang bawas presyo sa ikauno or unang araw ng Oktubre. Paliwanag ng M W S S, ito'y dahil sa mas mababang fourth quarter foreign currency differential adjustment na may koneksyon sa palitan ng piso kontra dolyar. Kung ang pagtataya ng M W S S ang susundin, inaasahang bababa ng fifteen centavos kada cubic meter ang singil ng Manila Water, habang zero point zero one centavos naman kada cubic meter ang magiging bawas sa presyo ng Maynilad.
COVID nineteen Watch!
Binigyan ng eighty-five percent na grado ng Malacanang ang COVID nineteen testing policy ng Pilipinas. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, maituturing ang Pilipinas na best in Asia pagdating sa testing policy. Sa katunayan ay nakapagsuri na ang bansa ng two point nine two milyong individual. Sinabi rin ni Roque na sa pamamagitan ng polisiya ng bansa gaya ng lockdown ay naiwasan na mahawahan ang three point five milyon katao mula sa impeksyon batay sa pagtaya ng mga eksperto. Anya, ang COVID nineteen mortality rate ng bansa ay one point seven percent lamang at ang healthcare system ay hindi naungusan ng coronavirus cases. Maliban dito ay napakahusay na rin anya ng contact tracing efforts ng bansa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Dapat na magsuot ng face shield at face mask ang lahat sa Kidapawan City. Ito ang sinabi ni City Mayor Joseph Evangelista matapos na makapagtala ng kaso ng COVID nineteen sa lungsod. Nakapaloob sa Executive Order Number zero seven zero na kanyang nilagdaan at ipinalabas noong September twelve, twenty twenty. Lahat ng papasok sa lungsod at mga pampublikong lugar ay kinakailangang magsuot ng face shield. Una nang ipinatupad ang face mat or face mask at face shield sa mga tsuper at pasahero ng mga tricycle ng Highway Patrol Group ng P N P. Napagkasunduan sa meeting ng Health Cluster ng Task Force COVID nineteen noong isang linggo na isarado ang mga pampubliko at pribadong libingan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Kukuha ng five hundred seventy-one na contact tracers ang D I L G sa Cordillera Administrative Region. Sa abiso ng D I L G C A R, ang mga maha-hire na contact tracers ay magtatrabaho hanggang December thirty-one, twenty twenty. Susweldo sila ng eighteen thousand seven hundred eighty-five four pesos kada buwan. Pinapayuhan ang mga interesado na magsumite ng requirements sa D I L G Provincial City Office sa pamamagitan ng email o Dropbox. Ang deadline para sa pagsumite ay sa September twenty-one, twenty twenty. Kailangan munang i-download ang Letter of Intent, template, personal data sheet at terms of reference. Pwedeng mag-email sa abra dot D I L G at gmail dot com, D I L G underscore apayao at yahoo dot com, D I L nine cityfieldoffice at gmail dot com, Benguet D I L G P O at gmail dot com, Ifugao dot D I L G twenty eighteen at gmail dot com, D I L G Kalinga twenty nineteen at gmail dot com, gayon din sa D I L G Mountain at gmail dot com at D I L G Carcloud at gmail dot com.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Ipinagmalaki ng China na ilalabas na nila sa publiko pagdating ng Nobyembre ang kanilang ginawang bakuna para sa COVID nineteen. Ayon kay Wu Guizhen, ang representative ng Sinovac Biotech at Sinopharm, na ang pinakamalapit na matatapos ang bakuna ay sa Nobyembre hanggang Disyembre. Naging maganda niya ang resulta ng phase clinical trials ng nasabing mga bakuna. Sinubukan pa niya ang nasabing bakuna noong Abril at gumanda naman ang kalagayan nito. Ibinigay naman sa ilang mga essential workers ang ilang mga bakuna sa ilalim ng kanilang emergency use program. Nauna nang sinabi ng tagapagsalita ng Sinovac na mayroong hanggang tatlong libo katao ang voluntaryong sumailalim sa pagpapabakuna.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sa ibang dako, magtatanggal ang theme park na SeaWorld sa Orlando ng nasa dalawang libong empleyado dahil sa epekto pa rin ng coronavirus pandemic. Sinabi ni Kyle Miller, ang park president, na nasa one thousand eight hundred ninety-six na empleyado nila ang kanilang tatanggalin. Sumulat na rin ito sa State of Florida na siyang requirement ng mga employers sa Florida para makapagsumite ng Workers Adjustment and Retraining Notification. Nagsara ang theme park noong March sixteen at ito ay nagbukas noong Hunyo, ngunit limitado pa rin ang mga bumibisita. Ilan sa mga naapektuhan ang posisyon ay ang mga security officers, waiters, waitresses, performers, sales clerks at mga photographers.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po sa Marcos, Kabanatang walo, talatang trentay sais, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Yan po ang mga balita ngayong Miyerkules ng umaga at labing-sais ng Setyembre taong twenty twenty, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernard Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas sais singkwenta y otso.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Pastor Rod Corcuera.